LeBron James disappointed sa debut game ng kanyang anak na si Bronny James Jr. Preseason debut ni Bronny James Jr. sa Los Angeles Lakers. Eto na ang inaantay ni LeBron James, all out ang kanyang suporta kay Bronny. Suot pa ang cup na may letrang B. Hindi sila maglalaro ngayon ni Anthony Davis. Kalaban ng Los Angeles Lakers ang Minnesota Timberwolves. Naunang ipinasok ang kapwa rookie ni Bronny James na si Dalton Knecht at nakapagtala kaagad ng back-to-back field goals for Lakers. Start of second quarter, hiyawan ang crowd dahil nang ipinasok na si Bronny James. Biglang napacoach itong si LeBron James sa kanyang anak. At ang first highlight ni Bronny, mala LeBron. Chase down block kay Nickeil Alexander-Walker. Pinagbigyan si Bronny na kanyang mga teammate. Isolation long floater, sala nga lang ang first shot attempt ng anak ni LeBron. Eto, driving baseline help defense ng Minnesota Timberwolves. Walang napuntahan si Bronny. Nag-airball sa kanyang second shot attempt. Excellent defense for Bronny James. Tapos nabasa niya ang play na ito ng kalaban at naitala niya ang kanyang second block. After that play sa offense naman, assist for Bronny James sa three-pointer ni Rui Hachimura. Maalat sa first half, itong si Bronny James, umabot ng 21 punto ang biggest lead ng Minnesota Timberwolves dito sa first half. Meanwhile, nag-aantay pa rin si LeBron James na ipasok si Bronny dito sa second half. 95 punto, 88 lamang ang Wolves. At ayun na nga, sa pagsisimula ng ikaapat na quarter, ipinasok na si LeBron Jr. Wala pa rin puntos si Bronny James pero nakapagtala na naman ng block shot. Ito play ni Bronny James. Umatake sa depensa ng Timberwolves. Supalpal lang inabot. Final 5 minuto ng ikaapat na quarter, ibinabad pa si Bronny pero hindi na rin nila kinaya pang matalo ang Minnesota Timberwolves. Well, sumubok bumabol ang Lakers, mga bro. Pero yun nga lang, kinulang pa din sa dulo ang LA. Alat pa si Bronny James Jr. nangangapa pa sa offense. At sa huli, panalo pa din ang home team.